Bisan pa man humana ang working hours, dili matud pa malikayan sa nanag-iya og salon nga si Antakgos nga manawag o di ba kaha mo chat sa iyahang mga empleyado. Importante matud pa kini ilabi na kung adunay mga concern sa ilahang trabaho. Rason nga dili kini pabor sa gidusong no contact after work bill.
Need nako siya dapat i-address dayon sa akoang mga staff. Kasi kung paugmaan pa, pwedeng malimtan, pwedeng dili na ma... So mas gusto man ko na ko ma-settle dayon as soon as possible.
Nindot matud pa ang sugyot apan case-to-case basis matud pa kini bisan pa man pribadong empleyado.
We are after gyud sa good service, sa aftercare sa among mga client. And pero dili siya nagpasabot nga wala pud gyud ko'y care concern sa akong mga staff. Noted man na sa ila kay in the morning man naa man gyud na sila enough pud nga time para sa ilang pagpahuway kasi most of the time hapon naman gyud mi maging busy. So mao na siya.
Mga rest day?
Yes, oo, they have rest day once a week.
Usually, I don't know, na nagatawag sa ko, tapos ang nagatawag din sa ako is ang complainant. So, I'll give my time na lang po na i-facilitate siya, especially pag natubag na po nako ang iyang tawag.
Ang Right to Disconnect from Office-Related Communications Bill o House Bill Number 9735 nga giduso ni 2nd District Cagayan de Oro City Representative Attorney Rufus Rodriguez tumong ang work-life balance ug aron ibawal nga makadisturbo sa mga empleyado human ang duty hours. Apan kini alang lamang sa mga pribadong empleyado. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.